Mga kababayan ko, Inday Sayad, takot kay Manay Leila de Lima. Nako mga kababayan ko, ito na po yung pagpapakita ng mga Duterte supporter. Ito na po yung mga uh, nagpapakita na po ng, uh, ng, ano, ng pangil itong mga taga-suporta ni Inday Sayad, mga kababayan ko. Sapagkat mga kababayan, kamakailan lamang po mga kapatid ay lumabas po yung report mga kababayan na muli pong pinaaresto si Manay Leila de Lima sa kanyang, uh, sa kanyang kaso na di umano na siya ay sangkot sa isang drug cases mga kababayan. Mukha po atang lalaruin ng kampo ni Duterte ang mga taong lalaban kay Inday Sayad. Nako, may mga kanya-kanyang motibo tong mga tao na to kung bakit nila ginagawang ganito. Subalit, mga kababayan ko, nais ko pong himayin natin ang mga dahilan nito at bibigyan ko ng komento itong usapin na ito upang mas maliwanagan pa ang taong bayan sa nangyayari ngayon. Mukha atang merong uh, hocus, pocus at focus dito, focus doon, bakbak dito, tapos panay pakulong. Eto, mga kababayan ko, panoorin natin ang video na ito.
Binaligtad ng Court of Appeals ang pagbasura ng Muntinlupa Regional Trial Court sa isa sa mga drug cases ni incoming Congresswoman Leila de Lima.
Eto, bakit bakit nyo bakit nyo kailangan na ipabasura sa Court of Appeals yung kaso ni uh, Manay Leila de Lima eh samantalang napatunayan na ng korte na si Leila de Lima was a innocent and acquitted. Walang kasalanan, walang matibay na papel, walang matibay na nagpapatunay na si Leila de Lima ay involved sa drug cases. Well, kung ano man ang uh, tumatakbo sa isip nito sa nakikita ninyo. But for me, mga kababayan ko, wala po akong nakikitang dahilan upang ibalik si Manay Leila de Lima sa loob ng kulungan sapagkat mga kababayan ko, sapat na po ang naging basihan ng mga ng atang korte na napatunayan naman doon na si Leila de Lima ay walang sala at acquitted. If we say acquitted, mga kababayan ko, hindi napatunayan ng mga nagrereklamo na si Leila de Lima ay isang tulak o na-involve sa isang illegal na uh, illegal na akusasyon.
At kung papansinin nyo po mga kababayan ko, timing na timing mga kababayan ang ginagawa sa kanya ngayon mga kapatid. Bakit po? Bakit po nata-timing? Kasi po sa mga hindi ho nakakaalam na mga kababayan natin, si Manay Leila de Lima ho ay isa ho sa magiging prosecutor sa Congress kung sakaling matuloy sa Hulyo ang kinakakatakutan ni Sara Duterteng impeachment. Tama ho kayo ng inyong naririnig mga kababayan ko. Tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin. Yan ho ang kinatatakutan nila. Kaya naman mga kababayan ko, pilit nilang gigibain at gigipitin yung mga tao na lalaban sa kanila. Mga kababayan, panoorin nyo to.
Kinatigan ng eighth Division ng Court of Appeals ang petition for certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General para questionin ang pagpapawalang sala kay De Lima.
Ayan.
Ayon sa C A, hindi raw sapat na basihan ang pagbawi ng testimonya ng key witness sa kaso na si dating Bucor Officer in Charge Rafael Ragos
Ayan. Bucor in charge, Bucor in charge Rafael Ragos. Paano naman yung kay Kerwin Espinosa? Di ba mga kababayan ko? How about Kerwin Espinosa na tinuruan ng kampo ni Duterte magsinungaling para lang makulong si De Lima, mga kababayan? Paano naman mga kapatid kung yung tao na, nag, uh, na dapat na isa, isa, isa sa mga magwi-witness, mga kababayan ko eh, pinatay na rin nila. Baka nakakakalimot kayo. Hindi kami bulag. Si J B Sebastian, tinodas nyo. Baka nakakakalimot kayo. Yung mga tao na nag-witness para dito, niligpit ninyo. Well, mga kababayan ko, yan ang aabangan natin. Kitang-kita nyo kung papaano manggipit ngayon ang kampo ng mga Duterte sa lahat ng tutuligsa sa kanila. Nakikita nyo ngayon na kaya nilang gipitin yung mga tao na tutuligsa sa kanila at lalaban at magpapakulong, hindi lang sa magpapakulong, magpapa-impeach kay Inday.
para ibasura ng Muntinlupa R T C ang kaso ni De Lima. Tatlong drug cases ang sinampa noon sa dating senadora na ibinasura din lahat ng korte.
Mm. Basura na eh.
June twenty twenty-four nang makalaya si De Lima matapos ang pitong taong pagkakabilanggo. Ikinagulat naman ng kampo ni De Lima ang desisyon ng C A, pero hindi pa raw nila natatanggap ang opisyal na kopya nito.
But there's a anything, anything na pwedeng mangyari yan.
Okay.
We are prepared to um, ex- uh, exercise all the available remedies uh, in case the reversal is true, because we know that truth is on our side and on the side of um, now um, Congressman-elect Leila de Lima. Rest assured po na hindi po ito final and executory.
O yun, hindi naman pala final and, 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 and executory to.
Kasi po, pwede pa po namin kami mag-file ng motion for reconsideration kung totoo or appeal sa Supreme Court.
Well, mga kababayan ko, what I can say is talagang ginigipit ng mga Duterte ngayon lahat ng lalaban sa kanila. Yan naman ang gawain nila eh. Yan naman ang tinutulok, tinutukdan nila eh. Sabi pa dito, basahin natin yung isang komento. Di nga binawi ni Espinosa ang kanyang statement, but De Lima, alam kasi nilang magiging tinik si De Lima. Eh bubuksan nila, bubuksan nga nila ulit ang kaso kay De Lima kaya gusto nilang ipapatay si Espinosa. Diba? Alam mo, magiging, alam mo, sa totoo lang ah, kahit saan mo dalhin tong kaso ni De Lima, this is, uh, this is mal- malinaw na malinaw eh. Dapat si De Lima ang ano eh, kung, kung duwag si De Lima, dapat si De Lima ang nandun kay Harry Roque, hindi <laughs> yung uh, ganito. Alam mo, bilib ako dyan kay Manay Leila ngayon. Alam mo kung bakit? He's, he's uh, sobrang tapang niya. He's facing the, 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 the problem. Ha, hinaharap niya ng hinaharap ng ganyan. Ito yung taong ano eh, ito yung taong uh, kung, kung, kung maiintindihan mo yung knowledge niya, mga kababayan ko. Kaliit-liit lang na babae niya, na-meet ko yan dun sa, sa Congress. Alam niyo mga kapatid, ang galing. Ibang, ibang mag-isip yan mga kababayan ko. Malupit mag-isip. Hindi basta-basta mag-isip yan mga kababayan. Kaya nakakatuwa po mga kababayan ko. He is fighting for ano, for the Filipino people. Kung magkataon na makabalik ng Senado to, iboboto ko yan. Kasi kailangan ng check and balance sa Senado, mga kababayan ko. Di ba? Mga kapatid. Tsaka kita nyo, hindi, hindi, I'm not saying all, but I think pinapersecute ng mga kaalyado eh. Kaalyado ni Duterte, yung mga taong uh, uh, nakadikit pa na pwedeng magpa-impeach kala Sara. Alam mo, malakas ang ano eh, malakas ang kapit ni De Lima eh. Malakas ang kapit ito. Lalo na pag nagsama silang dalawa ni Diokno. Diokno and De Lima was a pure dilaw, mga kababayan ko. Kaya kayang-kaya nitong sunugin si Sara Duterte, mga kababayan ko, na, at kayang tostahin talaga ni Sara, si Duterte nito. Lalo na pag nai-push pa to pataas ng Senado. Alam mo, ang magiging problem lang natin sa impeachment talaga, yung mga senador. Sana itong mga senador, mga kababayan, is talagang umayon, makisama at pakinggan ng taong bayan. But now, mga kababayan ko, mariin kong sinasabi po ito sa inyo na mariin ko pong sinasabi sa inyo, mga kababayan ko, na Hindi pa po kumpirmado kung matutuloy, kung, kung makukulong ba si De Lima. Okay? Baka kako, panakot lang yan sa kanya. But anyway, magbabantay tayo, aabangan natin yan at malinaw po ito para sa akin. This is a political persecution for former senator and, uh, uh, and uh, magiging congressman, uh, Leila de Lima. Alright, please don't forget to follow, like, and subscribe.